Good morning sa inyo lahat mga kaibigan, mga ka-59. Good morning, good morning sa inyo lahat. Welcome to my YouTube channel, Arnoldcanochannel.
Yung kinuha ko siya, ang gamit ko kanina, kala ko akin eh.
Araw ng Sabado dito tayo. Habang di tayo pa nag-out, tayo po ay
Ito, nag-umaga na lang
magbablog muna. Dito kami ngayon sa Subic, Zambales, Camella. Ito po ang aming pinaka-guardhouse. Ito lamang po yung aking kabady-bady sa duty. Yan ho. Nahiya pa daw sa camera. Yan po ang aming guardhouse. Mga taong haggard. Dahil po sa puyat. Oh, tingnan mo nakatalikod. Ayaw niya. Oh, nakain ng tinapay. Oh. Tingnan niyo mabuti. <laughs> Yan po ang aming guardhouse. Habang wala kami kapalitan na kami po ay nagbablog. Yung nasa likuran ko po yan ang Camella Subdivision. Papuntang bundok po yan. Ito naman po sa likuran, damuhan po yan. Tubigan po yan. Yan. Tayo po ay maglakad-lakad. Yung gwardiya na isa naghingi ng kape. Mabuti lang may reserve ako dito kape.
Parang na.
Ang kape ng bayan ay kopi ko. Ay Nescafe pala creamy white.
Baka naman.
Baka naman dyan. Pangkape man lang namin sa duty. Pangsuporta sa puyat.
Kasi wala pa lang lambang, endorse na agad.
Nagkakape yung aming kasama na isa kasi papasok na siya. Yung aming mga kapalitan wala pa. Mamaya pa yun. Palitan namin dito mga alas 7 ka lang anong oras na. Yan po ang aming binabantayan. Yan po. Yan po ang subdivision. Papunta pong bundok yan. Malawak po na subdivision yan. Camella Subdivision. Kalang hindi pa tapos po yan ng Camella po yan. Sa mga naghahanap po ng mga bahay diyan, dito lang po kayo sa Subic, Zambales. Maganda po dito, malamig. <laughs> Kung kukuha kayo ng bahay ng ano, ng medyo maganda, tahimik, dito lang po kayo sa Camella Subdivision.
Naghahanap ng gwardiya dyan, wag kami.
Dito lang yan sa Subic, Zambales, malamig pa, malamig pag gabi. Kaya pag araw sobrang init. <laughs> Yan po. O, malawak po yan. Papunta doon. Yan po, malawak po yan na lugar na yan. Maganda dito, tahimik po. O, hanggang dito muna ang aking video. Maraming salamat.